Nakatunog na raw ang teroristang si Marwan sa operasyon ng P N P S A F sa Mamasapano, Maguindanao, kaya pinasabog niya ang mga patibong sa paligid ng kanyang kubo nang makalapit na ang mga pulis. Yan at iba pang detalye ng, sa nangyaring engkwentro sa Mamasapano sa aking report. Alas diyes ng gabi ng January twenty-four, ang naging hudyat ng Special Action Force para lusubin ang safe house ng teroristang si Zulkifli bin Hir alias Marwan sa Mamasapano, Maguindanao. Halos anim na oras daw tinahak ang ilog at gumapang sa lupa ang puwersa ng eighty-fourth Seaborne ng P N P S A F Rapid Deployment Battalion. Bago nakalapit sa safe house ni Marwan, na-delay sa masukal na bahagi ng barangay Tukanalipao ang iba pang puwersa ng eighty-fourth Seaborne. Hindi sila agad nakadikit sa naunang grupo dahil daw sa lakas ng current sa tinuwid na ilog. Bandang alas kwatro ng madaling araw ng January twenty-five, nagpasya ang sinasabing ground commander na si Superintendent Raymond Train na pasukin na ang safe house ni Marwan kasama ang hindi bababa sa sampu niyang tauhan. Pero nakatunog daw si Marwan, kaya isa-isa na raw nitong dinetonate ang mga explosive at booby trap na kanyang itinanim sa paligid ng kanyang kubo. Dito raw nasugatan si Superintendent Train. Nagbakbakan at napatay daw si Marwan. Kasunod nito, kinunan siya ng litrato at isang daliri at iba niyang gamit tulad ng kalibre kuwarenta y singko at holster ng M sixteen rifle. Ang nasawing si Senior Inspector Gedna Tabdi ang kumuha ng daliri ni Marwan at mabilis itong iturn over sa sugatang si Superintendent Train. Paglabas ng target area, nagkita-kita ang buong puwersa ng eighty-fourth Seaborne Team.
Diyan daw nanggaling yung napakaraming putok.
Ang instruction sa kanila, salubungin ang puwersa ng fifty-fifth Special Action Company na magsisilbi sanang blocking force ng tropa at nakaposte sa maisang ito. Pero ang blocking force, napasabak na rin pala sa puwersa ng M I L F at B I F F. Sa maisang ito nakita ang mahigit tatlumpu't limang bangkay ng S A F. Isa lang ang nakaligtas sa kanila, si P O two Christopher Lalan. Ang grupo ng eighty-fourth S A F Company maghapon daw nakipaglaban mula sa kanilang posisyon. Siyam ang patay at anim ang sugatan sa mga S A F Seaborne. Ayon sa source ng G M A News, bandang alas singko trenta ng hapon noong linggo, tuluyang napaatras ang puwersa ng M I L F at B I F F matapos may pumagitna at makipag-usap. Dalawang S A F commando ang nakausap ng G M A News. Inisketch nila ang posisyon ng S A F noong araw ng bakbakan. Makikita sa sketch na may dalawa hanggang tatlong kilometro ang layo ng mga nakadeploy na S A F Company. Hindi na raw nakapasok sa target area ang fifty-fifth S A F Company dahil under attack na sila. Ganon din ang forty-fifth Company. Ang ibang S A F Company naman daw, hindi nila basta-basta pwedeng iwanan ng lugar nila dahil baka makapasok pa ang M I L F at ibang B I F F na kung nagkataon, mas marami raw ang mapapatay na S A F.